Hello mga kasari! Welcome twenty twenty-four. Ayan, so New Year na tayo. So January two, ayan, second day na ng ating twenty twenty-four. So kahapon, hindi muna tayo nag-vlog para pahinga muna tayo sa pagbablog. Medyo, uh, medyo relax-relax muna ako kahapon kasi talaga naman sa mga uh, simula December, talagang sobrang pagod, sobrang busy. Uh, halos hindi na tayo makahinga sa sobrang kabisihan, sa dami ng ating mga gawain. Kaya sabi ko kahapon, January one, uh, nagbukas naman din ako ng tindahan. Kaya lang, medyo relax-relax lang muna ako. Tapos, nung kinahaponan or gabi na yata ako, umariba-riba sa mga gawain ko dito sa bahay ng paglilinis. Ayan, so kumusta po yung uh, New Year natin, yung pagpasok ng taon natin. Sa akin mga kasari dyan, kumusta ang bentahan? Ayan. <laughs> So, dito naman sa aking tindahan, uh, sakto lang. Sakto lang yung bentahan, parang, parang nung December twenty-four lang naman ang sitwasyon ng bentahan ng aking tindahan nung December thirty-one. So, pagdating ng, uh, pagdating ng Uh, ten P M yata yun, halos wala nang bumibili sa aking tindahan. Taon ng twenty twenty-three, talagang mararamdaman mo yung talagang hirap ang buhay ng mga tao. Kasi makikita mo lang na maingay sa, sa palengke, pero pag dito ka na sa amin, napakatahimik. Kukunti lang yung mga nag-celebrate, tapos ang benta lang natin noon ng alak ng Red Horse, Uh, bali, nakaisang case lang yata tayo noon, tapos wala tayong benta nung ating mga gin bilog at saka yung kwatro, yung ating emperador, wala tayong benta. So yung benta lang talaga natin nung, nung uh, sa mga alak natin nung December thirty-one, twenty twenty-three is yun lang ating mga Red Horse lang talaga, nakaisang case lang talaga tayo kasi halos wala naman talaga nag-inom dito sa amin. So yung iba naman na mga nag-inom naman, uh, siguro parang bumili na sila sa grocery para makatipid. Ayan. So, sa mga ibang items ako talagang bumenta sa aking tindahan. Ang importante, uh, bumenta pa rin tayo kahit papano, diba? Masaya na rin naman ako na lumampas ako sa quota ng aking benta sa aking tindahan. So, for today's video, kakarating ko nga lang na namili tayo. Siguro mga kani-kanina, kakarating ko lang mga three ten P M. Uh, namili ako ng konting mga paninda para dito sa aking tindahan. So, nag, nagpahatid ako doon sa anak ko, doon sa grocery na suki ko. Kaya lang, wala, sarado sila. So, nandun naman sila, yung mga tindera, tsaka yung may-ari. Kaya lang, close yung store nila, ba, parang nag-i-inventory sila. So, doon na lang ako bumili ng aking mga paninda sa grocery naman sa may palengke. Ayan. So, doon kasi guys, mas marami ang uh, may kamahalan yung karamihan ng paninda nila. Kaya talagang pang-option ko lang na pamimili doon sa grocery ng palengke. So, tapos, nung bagong taon din, nung December thirty-one din, hindi rin talaga ako nagluto ng handa dito sa aking bahay. So, yung lulutuin ko sana na spaghetti, dinala ko na lang doon kay mama para sabi ko, minsana na yung pagluluto. Para kahit konti man lang na ihahapag ko sana sa aking mesa, eh, mapadala niya sa akin. So, kaya lang, kung hindi pa ako nagsabi, tumawag sa kanya before twelve, hindi pa niya napadala sa akin yung pansit, ay yung spaghetti, kaya lang, kalahating plato lang. <laughs> So, okay na rin yun na hindi rin ako nakapaghanda dahil nga, isa pa kasi kung bakit hindi rin ako naghanda na ng uh, Pasko tsaka yung bagong taon dahil nga palagi tayo mag-isa dito sa bahay. Ang mga anak ko nag-celebrate ng kanilang New Year doon naman sa mama ko kasi nandoon yung mga pinsan. So, nakapunta na ako doon uh, sa mama ko one thirty na ng madaling araw. Yan. Pagsara kasi ng tindahan ko, siguro mga twelve thirty na ako nakapagsara ng tindahan ko. Ayoko kasi yung papasok yung bagong taon na walang tao ang, tinda ang tindahan at saka yung bahay. Kasi para sa akin, kailangan may tao yung bahay para pasok na pasok yung blessing sa atin. Ayan, ganyan yung aking pamahiin sa sarili ko. Ayan. So, for today's video, dahil nga unang araw ng ating mga pinamili sa taong twenty twenty-four, kaya unang araw din ng uh, haul and price update sa mga puhunan ng ating mga napamili sa ating uh, paninda dito sa ating tindahan. So, ito lang naman yung aking napamili guys. Konti lang naman yan siya. So, yung iba, baka bukas ko na bilhin pagka open na yung uh, store ng aking suki na grocery. So, first time ko magtinda ng ating Mountain Dew. So, kasi kagaya kanina, meron na naman sa akin naghahanap ng Mountain Dew. So, since na nagkaroon ako ng tindahan talaga, never ako nagtinda ng Mountain Dew kasi hindi naman siya palahanap dito sa aking tindahan. Nagtry akong bumili ngayon para makapagtinda tayo kahit sa case lang, itatry ko. Kaya naman hindi ko nga siya tinitinda dati pa dahil nga, yun na nga, isa pa na may mga expiration date kasi yan. Baka kako natatakot ako na baka abutan lang siya na expiration date dahil napakabihirang hanapin dito sa aking tindahan yung ating Mountain Dew. So, same price lang din siya ng ating mga mismo. Kasi one hundred ninety-five ang isang case. Siguro pwede ko na rin siyang ibenta ng twenty pesos kagaya ng mga presyo ng ating mga mismo. Uh, so, meron lang tayo sa isang case na forty-five pesos kung sa twenty pesos natin siya ibebenta. Tapos, ito naman yung mga napamili natin. Karami, uh, meron dito yung mga pambata. So, ito, Uh, bumili tayo nito ng dalawang balot, kaya lang na nabuksan ko na nga yung isa nito. Uh, ayan, nabuksan ko na. Nakabukas na siya kasi may bumili na sa akin na bata na dalawang piraso. Piso ang benta ko. Ang puhunan nito guys is yung ating Sunrise Karate Bells. Uh, para siyang gami ito na maninipis. thirty pesos ang isang balot. So, bali thirty-eight pieces ang laman niya. May tubo tayo na eight pesos dito. So, dalawang balot muna ang binili ko kasi itatry ko muna siya kung magiging fast moving sa mga bata. Tapos, ito naman yung Cool Ace. So, nagtinda ako nito noong December kung natatanda ninyo. Nag-share din ako sa aking vlog ng mga pinamigay ko sa mga bata, ng mga papasko sa aking mga suki na bata, is yung red naman ito. So, hindi ko naman alam na mayroon palang green na flavor ito. So, yung green uh, flavor naman, ito lang kasi yung flavor na meron doon sa binilhan ko na grocery sa palengke. Wala sila ng red. So, okay lang naman para maiba naman ang flavor para sa mga bata. Ito kasi naging ma uh, mabenta talaga siya simula no bago magpasko, naging mabenta ito sa akin. Kaya bumili muna ako ng dalawang balot kasi itatry ko muna kung magiging mabenta pa ba ito. Kasi kadalasan naman pagka mabenta, tas ilang araw lang, uh, nagiging slow moving na sa mga bata. Kasi kumbaga nagsasawa na sila. So ito, ibang color naman siya, siguro fast moving pa rin ito. Try lang muna natin yung dalawang balot. So ito nga yung isang balot na binili ko. Ayan, isang balot. Ang puhunan pala nito guys is twenty-three pesos. Tapos meron pa tayong naging fast moving din sa atin na kasama din ito sa mga pinamigay natin papasko sa mga suki natin na bata. Naglagay ako sa mga baso ng K F C na pinamigay ko sa kanila. Tigda dalawang piraso. Yung Milky, ayan. Kulang na kulang pa nung December thirty-one ng gabi. Kulang na kulang. Ang dami pa naghahanap sa akin. So, ayan. Dahil nga sarado naman kahapon ng mga grocery store, kaya hindi tayo nakapamili ng ganito. Ayan yung piso. Piso ang bawat isa nito. Tapos yung puhunan niya guys is forty-nine pesos, ah, forty-one pesos. fifty pieces ito. So, meron tayong tubo lang dito na nine pesos bawat isang balot ng Tiwi Milky. So, bumili lang ako ng isang balot. Tapos, yung ating beng-beng. Ayan. Isang box nito is seventy-seven pesos ang isang box. Ang laman niya is ten pieces yung laman nito. So, meron tayong tubo dito na twenty-three pesos sa isang box. So, bumili lang ako ng isang box. Tapos, ito naman natin, Bear Brand Swak is eighty-five fifty ang isang tie. Ang isang tie nito is, bali, eight pieces lang siya. two, four, six, eight. Tama, eight pieces lang yung isang tie ng ating Bear Brand Swak. eighty-five fifty ang isang tie.
Tapos, meron tayong isang tie ng kerat, uh, Cream Silk Green, yung twin pack. Ayan o. Two wash pack. Dalawang piraso na sa isang sachet. So, yung bentahan ko nito dito guys is ano, eleven pesos. Ang puhunan nito is one hundred six. Ang isang tie, twelve pieces. Ayan. Bagong labas yan kasi nung December nagtinda na ako nito. Bali, pangalawang beses ko nang bili itong ating Cream Silk Green na twin pack. Tapos, yung ating Keratin Gold naman ng isang tie is seventy-three pesos. Ang bentahan ko nito dito sa aking sari-sari store guys, nine pesos each. Sa aking mga kasari dyan, please comment down below po kung magkano po ang bentahan ninyo ng aking mga na-share na mga paninda for today's video kasama ng ating Mountain Dew. Magkano po ang iyong bentahan para magkaroon din naman po ako ng idea kung magkano rin ang ibebenta ko. Ayan, kasi ang plano ko nga is ibenta ko yung ating Mountain Dew ng twenty pesos each, same ng ating mga Coke mismo. So sa isang piraso, meron lang tayong tutubuin na three seventy-five, di ba? Kung tutuusin, lugi pa tayo sa kuryente. So para sa akin lang naman eh, para lang mabilisan na bentahan kasi nga may mga expiration date po ang mga ano natin, mga debote. So ayan mga kasari, sana eh sa taon na ito, twenty twenty-four, eh more benta po sa ating negosyo, sa ating tindahan, lalo na sa aking tindahan. Kasi talaga naman ang twenty twenty-three eh talagang naging super uh, slow moving. Napakatumal talaga. Ayan ang negosyo natin sa taong twenty twenty-three. Kaya wala akong dinasal sa Diyos pagpasok ng taon, uh, kundi ang lumakas ang aking negosyo. Siyempre, yung ligtas, pa, uh, ligtas at malayo pa rin sa anumang kapahamakan ng ating pamilya. So, yun lang naman eh, masaya na tayo, diba? Um, sa awa naman ng Panginoon, kahit naman anong, anong hirap, kahit anong tumal na pinagdaanan natin sa ating negosyo, sa ating tindahan, eh sa awa naman ng Panginoon at sa kabila rin ng pagiging single mom ko, ay nairaraos ko pa rin ang buhay namin mag-iina. Ayan. So, hanggang dito na lang ang ating vlog for today. Maraming salamat muli sa walang sawang suporta sa aking mga ka-whitey friends, sa aking mga uh, silent viewers, sa aking organic subscribers, sa aking mga followers, sa aking F B page. Maraming salamat po. Mabuhay po at more blessing po sa twenty twenty-four. Happy New Year to everyone ulit! Bye-bye!